Hello, what's up? Kumusta ang buhay-buhay natin, guys? So, medyo okay na ang kanang na ang hindi na masyadong kusog ang ang taliti. So, taliti ang tawag sa moa. Sa Tagalog, ambon. I don't know. Ano mga ni ana ba? Kanang di dili kusog ang ulan. Na siya medyo kanang spring light rains lang siya. Ah, light rains lang mga ni ana. So, ang tawag sa mua talithi sa Bisaya. Nako i-share sa inyo ha, guys ha. Nana ko karon diri sa, syempre naglakaw pa ko padulong sa amo ah. Na, na ako'y magian nga tong alam mo yung mga gagbay nga lubi. Mugbo guys ang tanan pero namunga na. Yeah, makakita ta ron diri guys. Kita sa akong gaagian. I-share na ko ninyo. <laughs> Pero kanini ang mga lubi dili na mo ha. Maagian ra nato. Mm. Kanina murag farm ni siya, farm ni siya sa mga lubi nga mugbo. <laughs> Ayun, mamunga na. Dali ya kay ka makabot ra bunga guys. Alam mo kung ganahan mo kaon og butong. <laughs> Kabuton na ninyo, di na mo manguhit. <laughs> Oo. Ah, siya diri guys. Ah. Gamay pa kay sa nga tanan na munga ng lubi. Mubukod kayo. Kasing height ra sa ako. <laughs> Kasing height ra sa ako ah, ang lubi. Ara, sure na ko. Ah. Chara! <laughs> Diba guys? <laughs> Tanawa ang lubi. Oh. Charang! Abot ra kay nako sa katanan. Umubo ra gud kay sa katanan oh. Oh, ayun oh. Para sa katas sa bunga. Ha? Ambot ang saning tawag sa lubi niya, ay mga dwarf man siguro eh. Dwarf coconut man siguro ni guys. Pero ayan oh. Di na hassle, di ba? <laughs> Di na siya hassle mukuha ka og butong. Di ba? Ay, akala, akala mo taas kay sa nga tanan, di ba? <laughs> Pero mubo ra kay sa nga tanan guys, oh. Kasing height ra sa ako, ah, oh. Ayan ra gud oh. Oo. Kasing height ra sa ako ng lubi ha. Oh, ayan oh. Di ba? Pwede mo siyang kuhaon. Pwede mo siyang kuhaon guys, di ba? Para makaon kag butong. Mao kabalo kung <laughs> dako po na siya unod pero ambot lang. Ayan oh, mubo ra na siya guys, oh. Mahikam ra nimo. Or dwarf coconut. Mubo kayo. <laughs> Napa oh. <laughs> Para oh guys. Ayan oh. Mubo ra kay sa nga tanan siya na dwarf. Ah, dwarf coconut nga tawag ana. O kabalo. Comment down below na lang kung kabalo mo si tawag ana guys ha. Taliti taliti na siya. Taliti taliti pa rin. Kusog-kusog na siya ulit. Nawala na mangud to. Murag mahina-hina na siya karon. Kusog na pod. Tanawa ko nga agyan guys.
Pakaras. Ara oh. Nga na siya nung una. So na siya gagmay. Gagmay pa siya, di pa siya kuan, di ba? Ang tawag na guys, putot. So gagmay pa siya, putot pa ang tawag na. Putot. <laughs> Putot ka ba? <laughs> Ay, kami rin nakakabaloan ako sa nang putot. <laughs> Putot guys. Ang putot sa tawag ana guys sa Bisaya, putot. Ah, sa Tagalog is uh, pandak. <laughs> Pandak. O nano? Oh, o nano? Mumurag mo una siya guys. Murag hapit na ko maabot sa mga. Pinapit pa. Na ako sa kalsada. Ayan. Hapit na ko maabot dito guys. So ning ani ra diri. Ani ra siya. Ano? Ipakita na ko ninyo ha kung asa mi gakuha og kuan guys, piggy bank. <laughs> Diba? Last video kasi guys, ah uh, share na ako itong mga piggy bank mo gikuha. Wala akong video kay gaulan. So karon i-share na, nakaagi man ko guys. Ako itudlo sa inyo ha. Nakita niyo ng blue na diyan? Kanang blue na yan guys. Yan yung lagayan ng mga baboy. So pakauna ng baboy yan, diyan kami kumuha ng mga piggy bank. Bago namang pet guys. Ang pangalan is Piggy Bank. Mm. Dito ni dito minikuha. So ang iyang style ng kuan guys, ang pagkaunan, na siya area nga gamay pakaunan niya. Din ang mga baboy is open. Dito maglibot-libot ra siya. Pwede siya maadtog sa sapa, lapok ay sa nga tanan. Di maglibot-libot siya sa kakahuyan. Ano yung style. Wala gid kitong tuwang naitangkal. Lagay ng mga <coughs> baboy, wala. Mga niato ra siya. <coughs> Pag kung magpakaon, magsuri-suri lang yung mga baboy doon sa mga puno, sa ilalim ng mga kakahuyan. Mm-mm. <coughs> Dito sa area na to guys, pag ah, siguro mga madilim na. Oy, creepy kay diri guys. Mura siya og puro mo gud siya mga kakahuyan. Kita niyo yan yung daan. So mahaba pa yung mga kahoy.
Kaya creepy kaayo. Dumaan dito mag-isa. <laughs> Mataas kasi yung kahoy, guys. <coughs> Kaya creepy kasi ang katanan. Oh. Ayun, oh. Ito area na to, guys, malapit na to sa amin. Ayan. Nakakatakot dito, guys, pag duma <coughs> mag-isa tapos gabi. Mm. Delikado. So dapat pag gabi, guys, ah, kinahanglan may kasama kang dumaan dito. Kasi kuma siya creepy. <coughs> Dito medyo hindi na masyado. Chan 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 chan. Diba? Tingin. Tingnan nyo, guys, may daan dun. Punta dun. Ambot kung asa na siya padulong. Wa pa ko kaagi diha pero dili ko moagi diha kay <laughs> syempre di mo na padulong sa balay. Diba? Kung moagi mo ko dito, di man padulong sa balay. Na? <laughs> Nice kayo, no? Ayan, guys. Daan. Yun.
Ito yung daan guys, padung sa amin. May daan dito. Saka dito sa unahan naman guys. Diyan. Ito ko dyan. <coughs> Ito guys. Yan. Daan din yan pero sa amin. Para nag-V lang siya dito. Simula dito, patusok siya padung dito. Pero isa lang yung patutunguhan niya na daan. Isa lang siya. Diretso lang din sa amin. Parang nag-V lang siya. Ano, mutong daan na rin. Pero di ako dadaan doon. <laughs> Di ako dadaan siya kay. Hmm, di naman ako. May ulain kagyanan. Sila. Dito ko niagi sa kalsada guys. Yan. Sa kalsada pa rin ako dumaan. Pwede naman ako dumaan doon. May pupuntahan pa kasi ako dito kay auntie. Sa auntie ko guys. Aray. Mga tuon. Si auntie. Dito sa area na to guys. Yan, sa area na yan. Diba? Kita niyo naman yan. Ayan. Sa unahan yan. Diyan din sa amin. Ayan na. Kita niyo yung, yung area na yan, yung malinis na area na yan sa kabila. Ito, di ba, ma, ano, ah, kanang maraming damo. So, doon sa unahan na yan konti, may malinis na area na yan dyan guys. Yan. Eh, diyan sa amin. Yan yung lupa ni, sa kuya ko guys. Ay, area na yan. Kusog ang ulan guys. Wait lang guys ha. Babu.